Magandang umaga po mga kaFarmVin. Tayo po ay pabayan muna ng madali. Gawa ng napundi po yung ating spark plug ng mower po. Ay maaga po ako kanina. Parang mga tatlong di pa lang po yung ating natrabaho doon kanina umaga. Ay bigla pong namatay yung ating grass cutter. Are po pala oh, yung spark plug natin oh, nabibili sa bayan. Nawalan po ng kuryente. Yan oh. Ay sasaglit lang po tayo. Yun po yung ating ano, taniman po naman ng mais po na lagkitan. Panibagong taniman po uli yung ating nililinisan po. Marami-rami po yung ating mais, nasa 2 kilo mahigit. Ay tatanim din po natin doon. Tanim ng tanim lang po tayo mga kaFarmVin. Hanggat may bakante. Madali lang naman po hanggang bayan. Oy! Ano yan? Ano po yan? Ah? <laughs> Nag-uuling ng bao po sa ano? Sa balde. Ayos nga naman po yun. Maya-maya po pwede na pong gamitin yun. Pag po yun ay nag-uling na lahat, pwedeng buhusan ng tubig, tas bilad. Yan, dali. Pero po ngayon ay ano, madali pong magluto, gawa ng ano. Marami naman po ngayong mga kahoy. Gawa ng tag-araw po, mga kahoy na tuyo. Walang problema sa panggatong dito. Oh! <laughs> Pabundok na po ulit tayo mga kaFarmVin at nakabili na po tayo. Titistingin po natin mamaya. Ito po oh. Yan. 75 pesos po ang isang ganito.
Tapos tayo po namili ng may mga pabili si Mami ay asukal po, tsaka yung ibang gamot. Masakit daw po ang lalamunan ni Mami. Sumaglit lang po tayo dito sa bayan. Matindi po ulit ang init. Bali wala po yung ulan kahapon. Lalo po ata yung pampaiga ay. Andito na po tayo mga kaparmin sa ating dampa. Ating kakabit po natin itong ating binili sa bayan kanina. Na ano po, spark plug po. Ito po naging problema kanina. Kaya hindi po siya nagtuloy-tuloy po pag-andar. May nag-grass cutter po kanina, ikakaunti pa po. Ating subukan po itong bagong bili natin. Matagal-tagal na rin po itong spark plug na ito. Kaya siguro pinapundi rin. Subukan po natin. Sana umandar ka. Ba. Ayun. Ayun. Ayos na po mga kaparmin. Yun nga lang po talaga problema. Spark plug po. Yan. Ayos po, magagamit na po natin. Spark plug lang po. Yeah, ayos na po uli mga kaparmbin. Ayan po yung ating ano, bagong taniman po ng mais po. Ito po yung ating tanim na sitaw. Tatlong pitak po yan.
Ay sabi po ni Mami, sana po ay tayo mag-grass cutter doon sa may dulo po ngayon, yung tatlong pitak po doon sa baybay ilog. Ay yun po ay sa isang araw na muna. Ang pinapauna po ni Mami itong ating taniman ng mais po. Gawa ng ito po yung malawak ay ang taniman natin hanggang dulo po, hanggang pababa pa. Ay kailangan matuyo po ang ating ano, puno po ng yung ano po, palay. Subukan po natin itong ano, grass cutter po. Ito lang po ating na mower kanina, oh, biglang tumigil po eh. Yan, hanggang dito lang oh. Yan pong pababang iyan ang ating kasama pa sa tataniman ng mais po. Yan oh. Malawak po itong ating tatrabahuhin. Tayo tayo po. Makakalawak din tayo. Subukan po natin.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to.
Ayos na po.
Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin.